So, hello guys. So, sa video na to guys ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano bawasan at tamang pagbawas ng mga luxury watch. So, ba't tinawag siya na luxury watch? Kasi hindi siya, uh, pasok siya sa medyo mamahaling relo. So, may relo tayo ngayon guys, papakita ko sa inyo. Nakita nyo po yung bracelet. Uh, pantay siya, balance. Tapos, iharap ko sa inyo yung pihitan. Ito, yung crown. Tapos, pag sinuot nyo yan guys, tapos ilalak natin ngayon. So, pag nilak natin ngayon guys, itong side ng kamay natin, dito yung maiksi. Dito yung mahaba. Para ang tendency ng relo, hindi siya iikot pa ganon. Di ba may nakikita tayong relo halos nakaganyan na siya, nandito na sa side. Dahil uh, mahaba yung side, mahaba yung side na dito. Dito, yung side na dito. Kaya ang tamang pagbawas guys ay uh, kunyari, sampu dito sa kabila, sampu dito sa kabila. So bawasan natin ang isa dito, ililipat natin dito sa kabila, dito sa pinakalikod. Dito natin idagdag. So magiging eleven na yung uh, link, yung bracelet niya dito. Yung bilang ng link. So dito is nine na lang. So ang tendency niyan guys, pag nakasuot na, hindi siya iikot pa ganon. Maiksi dito, kaya pigil siya. So ganito lang guys. Ngayon, babawasan natin tong relo na to.